Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. Ito po ang EngineerLife 101. So ngayon po, ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano po tayo makakagawa ng QR code gamit po ang ating Excel. Yung QR code po, makakatulong po sa atin. Halimbawa po, meron po tayong mga product na ang gusto lang po natin ay mas madali po nating mai-scan yung mga lumalabas sa ating inventory at yung mga pumapasok sa inventory. So, pwede natin gamitin ito. So, dito meron po tayong apat na column. So, gumawa po ako ng item number para sa column A, product name sa column B, code sa column C, at QR sa column D. So, dito sa QR, dapat dito po natin makikita yung QR code po na gagawin po natin. So, simulan ko na po. Dito po magta-type po ako ng item number. So, for example po, number 1. Lalagay po natin yung product name. Pwede pong notebook. Halimbawa po, notebook po yung products niya or yung mga school supplies. Pwede tayong maglagay dito ng code. And then, para sa QR po, ang gagamitin po natin dito ay yung image na function. Pero po, bago po yun, punta po muna tayo dito sa website na to. Dito po natin makikita yung code na gagamitin po natin. So, nakita niyo po, meron ditong URL. Yan. So, pwede po natin yang i-copy. Dito po. So, i-copy po natin and then lagay lang po natin yung data dito. Yan. So, yan po yung ating magiging URL. Ibig sabihin po, dyan po, yan po yung magsisilbi nating server para po makapag-create po tayo ng QR code.
So, ang gagamitin natin dito ay yung image file. So, type nyo lang equals image, and then open parenthesis, and then ilagay nyo po natin dyan sa ating URL. At para malak po yung cell po niya, gagamit po tayo ng function or ng F4, or sa ibang computer po or laptop, pwedeng function F4. At ayan, lagay po lang po natin yan. And then, gamit po tayo ng ampersand. And then, kung ano po yung ilalagay natin, for example, gusto natin mailagay yung pangalan ng product or product name. I-click lang po natin yung sa column B2. And then, lagyan lang po ulit natin ng another na space. And then, ampersand po ulit. At i-click ulit natin tong, click naman po natin yung code. So, close parenthesis. So, enter lang po natin. Okay. So, nakita nyo po may nakapag-create na po tayo ng QR code po dyan. So, para po mabasa po yan, pwede po tayong gumamit po ng ating cellphone. So, pakita ko lang po kung paano siya makikita kapag in-scan po gamit ang inyong phone. Yan. Pwede po natin yan. For example, ayan. So, nakita nyo po, meron pong nakalagay na notebook 1, 2, 3, 4. Okay, or pwede po tayo na screenshot nyo lang po. And then, pag na-screenshot nyo po, pwede po nating yan, i-save. Okay, lagyan lang po natin dito ng QR. For example, lagyan lang po natin ng file name. At punta po tayo sa website ng My QR Code Scanner. Yan. So, wait lang po.
Yan, pwede tayong mag-choose po dito ng image. And then, kunin po natin yung nilagay po natin dito or sinave natin. So, nakita niyo po, meron siyang nag-appear na notebook. So, 1, 2, 3, 4. Okay? So, balik po tayo dito. So, ganun lang po yung gagawin po natin. And then, type po ulit tayo. For example, gawa po tayo para sa ballpen. And then, gawa po tayo ng code niya. And then, i-copy lang po natin yung formula dito. So, magki-create na po yan ng another po na QR code. So, yan lang po yung aking tutorial para sa ngayon. Sana po may natutunan po ulit kayo sa EngineerLife 101. Salamat po sa pag-subscribe and pag-share po ng video. Bye everyone! God bless!